Yan mga idol, pangabuhi sa uma. Yan, dito tayo sa ating uh, pataniman ng pakwan. Yan, umuulan po. At saka ito yung ating ulam. Tingnan ang ulam natin, Mel. Ayan, oh, crabs.
Yan, crab.
Yan, maliliit na crabs. At saka ito, daing.
Saka, tuyo.
Yan, pero masarap po ito siya mga idol, oh. Yan, mga maliliit. Ha? Um, ubos lahat.
Crunchy. Crunchy, crunchy.
Yan, sarap. Yan, at saka ito yung ating mga kasama. Yan, nanguha ng ulam. Ano yan, Nok?
Ito snake.
Turtle snake po mga idol.
Isa lang pero mabubusog ka na.
Ulam na yan, pang-ulam mga idol.
Ano?
Laki ah, mga kalating kilo. Yan, at saka mga palaka. Yan, si Paring Jomar, oh. Ay, wala pala si Paring Jomar. Yan, si Libat at saka kasama niya. Ito yung mga palakang nakuha. Yan, ulam po ito siya mga idol.
Sarang pa pero sure ball na.
Yan, sa'yo bat, sa'yo bat, patingin. Ito mga idol, oh. Yan.
Kadagko-dagko ba?
Ayan. <laughs> Ulam, libre ng ulam, no? Turtle snake, oh. Yan, libre na yung ulam. Yan.
Oh.
Yan, ito yung ating uh, mauulam mga idol, oh. Yan, palaka. Ayan, pasintabi po sa mga hindi kumakain ng palaka, pero masarap po ito siya mga idol. Yan, oh. Malalaking palaka. Yan. Ulamin po ito siya mga idol. Yan. Wow, laki ah, oh. Laki. Tsaka yung turtle snake. Andun na. Siyempre, ito ang pinakamasarap mga idol, oh.
Crab.
Yan, ang crabs. Yan. Ulam na crabs. Yan, masarap po yan siya mga idol. Yan, nakuha to sa ano, uh, area lang. Sarap ng mga crabs. Yan, dito tayo. Ayan, oh, ginabi tayo dito. Umuulan po mga idol. Kaya swerteng swerte. Maraming palaka ang <laughs> lumalabas pag umuulan. Ayan, palaka, palaka.
Wala may malas.
<laughs>
Saka may malas. Kakakuha ng turtle snake.
Oh, hindi, malas ba yon?
Buka tayo bilog na kapisa.
Malas ba ang turtle snake?
Hindi man ah. Depende.
Malas ka nagdakot ba?
<laughs> Sana ang turtle snake, sana.
Ano? Bilog ano?
Ah, ito, ito. Yan, oh. Yan ang turtle snake. Ulam din yan, Nok.
Ulam.
Ulam na, no? Adobo daw mga idol, adobo. <laughs> Adobo with sili.
With chili.
Ito, kanin na, kanin. Kanin yan, kakainin natin.
Tas.
Yan, ito talaga pinakamasarap. Wow! Crabs. Ano to? Dwarf? <laughs> Native crabs.
Uh, nilaga muna mga idol sa lamas at saka tubig. And then, uh, pinirito. Yan, masarap to. Ah. Up. Tapa. Walang tapon po ito, walang tapon. Hmm? Um, sarap. Sarap talaga.
Sabi sabi ko sa iya ko ay. Sabi ko. Sabi ko sa Sabi siya.
Ba't mahirap ba magkuha ng palaka? Bat, gabi?
Hindi man. Madali lang.
Hindi naman. Mabilis lang?
Oo.
No.
Maliliit.
Yung ano, no, yung turtle snake. Madali lang. Hindi ka kinagat?
Hindi.
<laughs> Muntik na.
Muntik na.
<laughs> Yung ito si pare, oh, marami siyang kuha, no. Kami mga kuha ng malalaki, no.
Oh.
Yan, oh. Yan. May nakawala ba? Ma nakita mo na hindi mo na kuha?
Wala bossing.
Lahat na kuha talaga?
Lahat nakuha.
<laughs> Walang, walang takas?
Walang takas.
Walang takas mga idol. Yan si paring Jomar, andun pa. Ayun yung may ilaw, oh. Yan. Yan, oh. Para bukas na to. Ito mga anak pa <laughs> siguro to, mga maliliit, oh.
Why, why yung tawag niya ba?
Hmm.
Ito na kamo itong duwa isa ba?
Bukas na to ulamin.
Naman kami no. Go tani.
Anong luto to, bat? Bukas.
Hindi.
Depende na. Masarap to sa gata, no? Gata.
Bong palaka.
Adobo sa gata yan. Masarap yan mga idol. <laughs>
Ano? Ano yun?
Andito na yung ating Master Jomar.
Hindi ko tor.
Ayan yung mga kasamahan natin. Baka parang napahiya ako. Wala, wala akong kuha, ah. Wala akong kuha kahit isa.
Ulo ya biyaw. Ulo ya, ulo yung ay mata.
Yan. Paring Jomar. Mar, bakit sa ulo, Mar? Patay eh. Oh, ito yung kuha ni paring Jomar, oh. Kamusta?
Okay kayo mamaya, marami mamaya.
Bakit marami kang kuha? Kami wala. Ako wala. Grabe, hong lalaki ng mga bakbak.
Hindi kasi kayo marunong tumingin.
Hindi.
Oh, six na mga bakbak to.
Sa, sa mata lang yan.
Tingin nga, tingin.
Pag flashlight nyo na mara, ano, parang ano yan, parang fluorescent.
Okay, sa akin, ba't ubi ang tumingin? Ah.
Grabe, oh.
Pag ganyan ang flashlight, oh, makita ka
Ganun ba?
Pag ano, pag ano?
agad. Pag ganyan ang flashlight mo, makita ka agad yan. Pag meron o wala.
Oh, six. Bakit ako wala akong may nakita kahit isa?
Doon oh.
Hmm.
Meron doon oh.
Oh?
Sa isang tumpok, tatlo sila, tatlo, apat.
Ilang piraso?
Doon oh.
Malaki ah.
Pag flashlight mo ganyan, kunin mo lang yung dalawa, maya balikan mo naman yun doon.
Ayun na. Tabi mo yan, ma. Tabi mo yung mga nakuha natin, oh. Yan, oh.
Ay, palayo kayo ba?
Yan. Ito kay paring Jomar. Ito kay, sino nga to?
Kaya yan.
Kay Ayan.
Kanina pa yan sila.
Ito kay Libat.
<laughs> O ba, ba, kawawa naman yun, no?
<laughs>
<laughs>
Sa akin. Ito yung sa akin. Wala talaga ako may nakuha eh.
Hindi pa marunong. Ito kay parang yung dami ah. Ayos ah.
Lalaki pa.
Ito, laki oh. Ay, sa ilong mo lang pala tinuhog, Mar.
Mm, sa ilong.
Ah, so hindi to siya mamatay kasi sa ilong. Ayan oh. Yan mga idol oh, sa ilong, ilong.
Pag dito kasi oh, makawala yan sila pag dyan oh.
Oh.
Tignan natin kung sino mas malaki.
Ayun oh. Kay no. Kay Noknok oh.
Oh.
Ah.
Oh.
Pero
Oh.
Ako, ako lang talaga ang walang may nakuha mga idol.
Oh. Oh, mga gat yan. Oh.
Ah, ayan na kay Noknok.
Oh.
<laughs>
Bakwak. Magat, magat.
Oh, ayos ah. Lima kami mga idol, ako lang walang kuha. <laughs>
Marami pa yun doon, oh, balikan ko yun.
Ayan.
Kasi hindi.
Babalik pa, kakain muna, kakain.
Oh.
Ayan oh.
Marami yun doon kaso ano, yung umalis sila, umalis.
Laki mga idol ba? Oh, laki.
Charge mo na charge.
Bukas siguro ng madaling araw, madami pa Mar, no?
Sa Monday talaga pag ano, pag mag-tractor na.
Matraktor na. Ano masabi mo? Ano sikreto sa panghuli?
Tingnan mo lang yung ganyan.
<laughs>
<laughs> Pag, pag ganyan mo, oh, ayun.
Ayun na. Ayos, ayos. <laughs> uh, ah, kakain po kami mga idol.
Ha?
Ano lang?
Alright, kakain na kami ngayong gabi. Ayan, ito na yung ating ulam.
Naka-charge na call? Naka-charge mo wala?
Lulits dayok. Ayan oh.
Wala man na yung cellphone ha.
Ayan.
Yeah.
Siyempre ang crabs. Kanin natin at saka tuyo. Bukas na tong mga palaka. Yan, bukas na yan siya mga idol.
Dapat pa dito, balikan mo to karon kay
Ay, gabat na gabat.
Ayan, kain na.
Punta ka na.
Kain, sige, larga. Kain.
Hindi nga ikaw lang ay, upod man tay. Tibasak pa kito karon kato tibasak.
Wow. Sarap. Ito yung pinakamasarap oh.
Ay, punta Japon.
Ba, ano ka na?
Wow.
Makulangan ko karon mapuli pag sa balay may lapad dito basakan.
Ah, upo niyo
Punta Japon.
<laughs> Opo, Japon.
ba? Upo niyo po na.
Yan, muusok po yung kanin natin, no.
Wala star mo. Balikan. Ato wala na to nagtago sila, balikan ko naman karon.
Ha? Boss?
Uh, babalikan na yung mga nagtago. <laughs>
Okay?
Ayos, larga, larga.
Kain na ta, kain na.
Kain.
Dagko pag tanan.
Kain tayo.
May ko pang dakop tong gagmay. Kamu gali nagdakop sa mga gagmay ha.
Bala.
Hmm.
Walang patawad.
Kain na. Kain na na.
Ap aputan ko palaka ah. Uh-huh.
Basa po kami mga idol.
Ari native na no, bakyo.
Pero wala akong nakuha.
Ayan, native yun.
<laughs>
Yung baka sa ano.
Walang pili.
Yan.
Magalang.
Alright, kain na na.
Budlay mo na sulod pag ano nang naunay mo upod tapos sulo-sulo iwag-iwagan mo upod.
Sobrang sarap ng crabs. Native crabs. Wow, ito yung ating mga katropa.
Eh magano na sila. Tago na tayo.
Kainan with tropa dito sa farm mga idol.
Di pa mga bakyo kay ano.
Gabi.
Pag mo bago dito sa
Lakas ng ulan. Knock knock.
itong igat ba pag bukat lang sila
<laughs> Ayos sombrero mo ah.
Kung dito kita kita mo to. Ha. Go ka sir lumpat dayon.
Kaya no. Kain na na. Hmm.
Lipat ka ba?
Ayun. Kain pa tayo mga idol.
To?
Mm.
Dalan sa dalan sa pinya, damo baki.
Nang ito ta ron. Wala may mga pida.
Sarap ng crabs.
Sa dalan na ang inhan.